Tugstugan na!
Kami na ang inyong barkada!
Kami na ang inyong barkada. Sa tanghali, kami ang kasama.
Sa tanghali, kami ang kasama! Kami na barkada!
Kami na ang inyong barkada.
Sa tanghali,
Tanghali,
Kami ang kasama.
kasama!
kasama!
Ba't basta doon na banda nagkakamali yan?
Parang may kaaway lang to.
Kaya nga eh.
<laughs>
Magandang umaga mga kabarangay!
Uy, ang layo mo!
Magandang umaga mga kabarangay. Ako po si Papa Baldo.
Good morning, everybody. Ako naman si Papa Tolits, plain Pogi. Ay! Yeah!
Grrrr.
Parang aso.
At syempre, kapag nandyan ang dalawa, syempre, nandito naman ang plain sexy si Mama Belle.
Uy!
At kami ang The KWENTOTEROS
The KWENTOTEROS, Sulala!
Pero, sulala!
Sulala!
Ay, nako.
Ano ba ngayon? Ano ba? It's a Thursday, mga kabarangay. Syempre, pag uh, sinabi natin Thursday, February nine na ngayon.
Oy!
Sa buwan ng uh, February, aba, eh, ilang araw na lang eh, Valentine's Day na, mga kabarangay.
Naman. Grabe ah.
Ang sarap isipin, malapit na ang araw ng mga puso, nakakatuwa rin isipin, marami na naman, maraming, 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 marami. Wala lang, marami lang talaga.
Oh, ipanapa, pinapaalala ko sa inyo, Mama Belle at Papa Tolits.
Yan na naman yung ano, ano.
Mm.
Nakalimutan ko, day off ako kahapon. Eh.
So, nakalimutan mo yung mga pangalan namin dahil
Mm.
Oo.
day off ka kahapon, ganon.
Ipinapaalala ko sa inyo na book, uh, ngayon ay bisperas ng February ten.
<laughs> Buset.
Oh, bis
Diba?
Kala ko naman kung ano.
bisperas ng sweldo.
<laughs> Hindi, bisper, bisperas, bisperas ng February ten.
Sweldo. <laughs> Bakit parang paalis ng paalis yung mga ano, buhok mo? Ah? Ka nung last time, meron pang ano eh.
<laughs> Oo nga eh. Kilala, kilala mo kasi ng mga datingan natin ngayon.
Anyways.
Ah.
Tapos na tayo kay Derek Ramsey.
Alam ko, ako hula.
Sige.
Ako hula. Isang tingin, hulaan ko agad.
Oo. Oh, sige.
Dante Varona!
<laughs> Hindi!
Sino yun?
Grabe ka naman! Yung bago-bago naman.
Bago-bago!
Ah.
Batang Dante Varona! <laughs>
Uh, Baya. Bago-bago.
Pambira ka naman.
Ano?
Mikey Bustos?
Ay, grabe!
Mikey Bustos.
Ala.
Tumitig ka, titigan mo ako.
Ay, oo nga. Oo nga.
Ala, hindi ka na eh.
Mikey Bustos, grabe naman.
It's, it's more fun in the Philippines, really.
Oo.
O siya, sige na nga, sige na nga.
<laughs> Hindi kasi Michael Bustos eh.
Ano?
Mike Bastos ka.
Oo nga, parang bastos to.
Ay, di naman.
Anyways, mga kabarangay, eto na, umpisa na natin ang lahat sa pamamagitan ng ating patikim.
Patikim!
Patikim!
Barangay,
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
magkwentong barangay. Barangay,
Barangay!
Magkwentong barangay!
magkwentong barangay.
So, ngayon, our lesson for, <laughs> for today.
Uh.
Hindi, alam niyo yung ano, yung mga pami- pamilyar ba kayo sa ano, sa ano, sa mga pelikulang banyaga?
Ayo naman. Alam mo naman tayo, multilingual tayo.
Pero ngayon, ang aking naman, yung mga pelikulang uh, banyaga, isasalin ko sa pelikulang Tagalog.
Mm-mm. Ay, mamaganda.
Mm.
Interesado kayo doon? Interesado kayo?
Pwede. Let's get it on!
Sige.
Oo. Alam niyo ba yung Al- alam niyo ba yung ano, yung Black Hawk Down?
Let's get the party started!
Black Hawk Down?
Oo.
Eh, movie yun na talaga.
Aba, maganda.
Oh.
Gera yan, gera yan.
Oo.
Oo.
Mm, sa Nigeria.
Ayan ay isinapelikula sa Tagalog.
Oh?
Alam mo kung anong titulo?
Ano yan?
Ibong Maitim sa Ibaba.
Busit.
Meron pa?
Yung dead, ano, dead, uh, hindi, Dead Man's Chest.
Dead Man Stand. Ah?
Oh, ano yan? Ah, uh, kaya ano yan?
Dead Man's Chest. Mm-mm.
Oh, yun, ano yan? Yung Caribbean, ano yan? Ah,
Oo, yun, yun.
Oh.
ah, uh, yeah.
Pirates of the Caribbean, oo.
Pirates of the yan. Pirates of the Caribbean.
Alam mo sa Tagalog yon?
Ano yan?
Dodo ng taong patay.
Dead Man's Chest.
Diba? Naghahanap pa nga lang ako ng mga artista na ano, na isasali ko sa pelikula na yon.
Ah. No, no, no comment, no comment.
No comment.
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay.
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay.
Ibig sabihin yan, mga kabarangay.
Pwede namang dibdib, di ba?
Oo.
Pwede naman nating uh, uh, i-declare ang ating araw ngayon. Of course,
Eh, sige.
Oo.
sinimulan mo na rin lang naman.
Naman.
Nagpasalin-salin ka na rin lang ng mga taga-English to, to Tagalog.
O
Oo.
Abay, simulan na natin ito.
naman, siyempre.
Declare na natin. Ang araw pong ito ay araw ng wika.
Wika!
Ibig sabihin na pag araw ng wika, abay, kahit ano pong mga lingwahe yan, ano sa Hapon, ano sa Chinese, ano sa French, ay mali, ano sa kung ano-ano, ano sa, basta kung ano sa German, lahat.
Mm, naman. Naman.
Lahat-lahat ng ano, ng wika. Andito, kinikater po natin sa kwentong uh, barangay, mga kabarangay.
Oo.
Open na to para sa lahat ng mga translators dyan. Pwede na.
Ano?
Naman, naman.
Tra- ano?
Mga translators.
Translators? Ayan, so ano pang hinihintay nyo mga kabarangay? Mag-text na sa ating Tugstugan text line para i-share naman ang inyong nalalaman na wika. Papa Baldo?
Mm-hmm.
Hmm.
Buklatin ang inyong mga diksyonaryo dyan mga kabarangay at i-text sa amin sa Radio Space Greet L S F M Space ang inyong mga bidang jokes at isend sa two three one one three five zero according to your networks.
At syempre, antayin namin yan. At habang inaantay natin, aba, eh, tugstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugtugan na!
Tugstugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long.